Sa U A A P naman, lubos ang kasiyahan ni D L S U star Mike Phillips sa pagkakataong ibinigay sa kanya na makasama sa isang court ang iniidolong si Justin Brownlee suot ang uniforme ng Gilas Pilipinas para sa kampanya ng bansa sa thirty-third SEA Games. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Hindi maitago ni Mike Phillips ng De La Salle University Green Archers ang kanyang kasiyahan sa pagkakataong makasama ang idolo niyang si Justin Brownlee sa Gilas Pilipinas para sa darating na thirty-third Southeast Asian Games sa Thailand. Ayon kay Phillips, matagal na niyang hinahangaan si Brownlee at malaking karangalan umano ang makalaro ito sa iisang koponan. Dagdag pa niya, malaking inspirasyon para sa kanya ang pagiging huwaran ng naturalized players sa loob at labas ng court. Magiging mahalagang bahagi sina Phillips at Brownlee sa kampanya ng Gilas upang maipagtanggol ang gintong medalya sa men's basketball habang layunin ng koponan na mapanatili ang dominasyon sa rehiyon. Para kay Phillips, itinuturing niyang full circle moment ang muling pagsasanib puwersa nila ni Brownlee matapos silang magkasama noong nakaraang SEA Games edition. Si Brownlee na matagal nang kinikilalang bayani ng Barangay Ginebra ay inaasahang magdadala ng karanasan at liderato sa koponang binubuo ng mga piling manlalaro mula sa kolehiyo at propesyonal na liga. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.